Gigil. Naku, nakakaadwa naman alig ka.
May tutang mapintog, pangalan ay Tabsi, napagkataba niya, mapintog talaga.
Ano ka, ari ay gatas niya?
Tingnan nyo naman siya, ang pintog-pintog niya.
Ha? Sugar? Ari. Ay, inang.
<laughs> Nanggigigil ko sa kanya.
Sura, oh. Hmm, naku. Oh. Sa isip-isip na lang ang tuta na. Ano ka, ari?
Ang pintog, ang pintog ng tuta.
Hmm. Naku.
Tingnan nyo naman siya, apakapintog niya.
Ay, lalaki pala yan. Ano? Sayang eh, hindi pa naging babae.
Mapintog talaga.
Ala, naku, nanginginig eh. Tantanan mo na at nanginginig.
<laughs> Pintog talaga.
Eh, puro babae ang aking mga dog.
Tingnan nyo naman siya,
Ah.
Kaya nung nagkaroon siya ng lalaki,
napakapintog niya.
<laughs>
hindi ko nung ano.
Gusto kong uwi na. Ayaw ng ina niya. <laughs>
Hindi na pwede iuwi. Magagalit si mama, bahala kayo dyan.
Mm.
Galit.
Mm.
Pagka nanganak ulit si lady.
Hindi na, papakapon na yan.
Mm.
Ah, ilang beses na pagka nanganak yan?
Dalawa.
Mm.
Dalawa pa lang kapon na.
Ipapakapon.